M. Mendillo Jr., ang Commissioner 4 po ng Komisyon sa Wikang Filipino. Unang-una po sa lahat, Doc Mendillo, isang mapagpala, magandang araw po sa inyo. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombo Hanay Ugto. Nakakasama niyo po si Bombo Justin Fontanilla Roseta. Ang inyong pagbati sa ating mga listeners and viewers, Doc.
Isa pong mapagpalayang araw po sa lahat ng inyong mga masugid na taga-subaybay para po sa Bombo Radyo Dagupan. Mabuhay po kayo.
Yes po. Sir Benjamin, kayo po sa Komisyon ng Wikang Filipino, ano po yung masasabi po ninyo dito po sa inihaing batas, ano, na Batas sa Sariling Wika Act o yung House Bill number 3863 na nag-aatas po na isalin sa Filipino, Bisaya at Ilocano yung lahat po ng mga batas na may penal o parusang probisyon na lalong-lalo na yung mga ito po ay binabasa o mababasa sa Ingles, Doc Benjamin?
Unang-una, napakamagandang development yan, lalo na sa mandato ng Komisyon sa Wika, sapagkat pinalalakas nito at lalong pinakikinang pa ang wikang pambansa at mga katutubong wika sa Pilipinas. Mahalaga ito sapagkat nagkakaroon tayo ng aksesibilidad sa hustisya. Ito yung pagpapadali at pagkakaroon ng malinaw na kaalaman hinggil sa mga nababalangkas na batas at nagiging madali rin at ang mga ginagamit na mga salita at madaling maunawaan ng madla. Yan ang sa tingin ko punot dulo ng panukalang batas na ito ay ang maging malinaw ang mga komplikadong mga nilalahok na mga salita sa mga batas natin. Kaya ngayon kung ito ay maisasalin sa wikang nauunawaan ng madla, madaling makatatawid ang diwa nito at maiiwasan yung kalituhan sa pagbibigay ng masalimuot na mga interpretasyon hinggil dito.
Sir Benjamin, do you think ito pong hakbang po na ito, lalo pa pong magpapatibay at magpapahalaga sa paggamit po ng ating mga sariling wika dito po sa ating bansa, Doc Benjamin?
Ay, oo naman. Justin, kapag ang mga batas kasi natin ay nasa anyong payak na wika, naiintindihan ng mga tao ang kanilang mga karapatan at tungkulin nang hindi kinakailangan pa ng masusing tulong ng mga abogado. Siyempre, sinasabi naman kailangan laging naka-asiste ang abogado. Gayunpaman, hindi na mahihirapan ang abogado sa pagpapaliwanag nito. Ano? At kung yung mga batas naman ay nakasulat na sa wikang nauunawaan nila, I mean, magiging klaro ang pagkaunawa at kahit sinong mamamayan ay magkakaroon ng partisipasyon sa mga naipanukala at naipasang batas.
Ayan. Doc Benjamin, pero kung sakali pong ito po ay maipatupad, ano, siyempre ito po ay nangangailangan na mga akmang mga salita yung or tamang mga pagsasalin sa iba't ibang mga dialekto or ito pong pagsasalin po sa wikang like sa Bisaya, sa Ilocano, sa Cebuano. So ano naman po yung mga nakikita ninyo na possible na maging problema kung sakali pong ito po ay maipatupad, Doc Benjamin?
Sa palagay ko ay wala akong nakikitang problema sa pagpapatupad ng naturang batas. Ang katotohanan nito, ito ay nasa mismong batas na ng RA 7104 na kung saan ay ang pagkakalikha ng Komisyon sa Wikang Pilipino at nasa IRR nito, Section 14 letter J, sinasabi dyan na magbubuo ng isang sangay ng salin na siyang titiyak sa kawastuan ng mga salin ng mga atas, mga batas, mga resolusyon. Kumbaga, ang sa amin, ang hamon ang sa amin, hindi sa tingin ko problema. No? Magkakaroon ng hamon sa aming ahensya sapagkat kulang ang mga tao namin upang isagawa ang malaking bulto ng trabaho ng pagsasalin. Ngayon, ginagawa na namin ang pagsasalin sa batas. Gayunpaman, ang hamon ay kulang kami ng tao sapagkat ngayon anim lamang ang umuupo dyan ng mga technical expert upang magsalin ng mga batas. Kung ito ay maipapasa, sabi sa naturang batas, ay lahat ng mga nakaraang batas ay bibigyan ng 5 taon na palugit at yung mga bagong batas na naipasa sa loob ng 90 araw dapat ay naisalin sa mga wika sa Pilipinas. Maganda po yan. Yan talaga ang dapat na isagawa. Ang sa akin lang ay maliban dun sa tatlong napili na mga wika, dapat din ay saklawin na nito ang walong pangunahing wika sa Pilipinas. Hindi lamang ang Tagalog, ang Ilocano, yung Bisaya kasi maraming components ang Bisaya. Ang Bisaya ay hindi wika, ano? Meron tayong Waray, meron tayong Hiligaynon. Yung walong pangunahing wika na yan ang dapat na saklawin upang matiyak natin na ang mga batas na ipinapasa ay nauunawaan.
Ayan. Doc Benjamin, meron po ba kayong
Siguro nasabi mo rin kanina yung mga masalimuot na mga salita ang magiging hamon. Siguro yun yung iniisip na tinatanong mo kanina, Mama, no? Dun sa mga salita na mahirap tumbasan sa Pilipino. Ang tugon ko riyan ay intelektualisado naman na ang wikang Pilipino at kaya nitong pumasok sa hudikatura, sa disiplina at dominyo ng hudikatura, sapagkat ang hamon lang nito ay yung mga Latin na mga salita.
Ano, halimbawa, jus soli, jus sanguini, ad testificandum, ano pa ba, corpus delicti. Yan yung mga technical na mga Latin na mga salita. Sa amin kasi ang tuntunin namin dyan, hindi namin ginagalaw yan. Bagkus ay binibigyan namin ng talababa or footnote na sinasabi namin kung ano ang paliwanag hinggil dun sa technical o Latin na salitang ito. Ano? Pero